Sa mga KathDen fans po, tulad ko na nag-aabang sa interaksyon ni na Kathryn Bernardo at Aldenrichards, medyo matitigang po tayo dahil magkalayo ngayon ang hari at ang reyna. Si Alden po ay nasa HONGKONG na at nag-uumpisa ng mag-shooting ng Hello Love Again. Samantalang si Kathryn naman ay andito pa at naiwan sa Pinas para tapusin yung kanyang mga endorsements. Katunayan ay rutina niya ngayon ang pag-workout dahil nalalapit na ang finals ng Century Tuna Superbods twenty twenty-four kung saan siya ang napiling mukha or ambassador ng isang leading canned tuna dito sa bansa. Nangunguna sa kampanyang Best You Ever, sinimula ni Kathryn Bernardo ang kanyang fitness journey kasama ang kanyang trainer na si Mauro Lumba na siya ring Century Tuna Superbods twenty fourteen Grand Champion. Bilang Century Tuna Ambassador sa pagpasok niya sa bagong yugto ng kanyang buhay, nais ni Kathryn na magbigay inspirasyon sa mga Pilipino na isabuhay ang paniniwala ng Century Tuna na ang bawat katawan ay maaaring maging superbod sa pamamagitan ng kampanyang Best You Ever. At syempre, preparasyon din ito ni Kathryn para naman sa reunion movie nila ni Aldenrichards.